Aha, mga orbitz. Ayan, nandito nga tayo ngayon sa Villaggio. Ayan, at alam nyo na kung kaya kami nandito siguro o hindi pa. Dahil para sa pamilya. Dahil araw na naman ng padala. Isang buwan nga namin itong inantay. Kaya ito, sulitin muna namin ang araw na ito. At ayan, kasalukuyan nga naming binabaybay itong Building five papunta doon sa padalahan. Ayan, at kailangan muna namin magpadala sa Injaz. Ayan, nandito kami sa Injaz guys. Andito na, marami kami rito. Ayan, bali nag-break muna kami dun sa aming mga trabaho para sa padala. At ayan na nga yung aming mga kasamahan, through machine lang kami para mas madali at saka mas mataas pag through banking, bank to bank. <clears throat> At syempre, pagkatapos namin dyan, papahinga muna ng konti, tapos diretso kami doon sa kainan dahil kami gutom na. Ayan. So maganda-ganda yata yung padala ni Kabayan at medyo malaki-laki ang palitan. Kaso kahit medyo malaki ang palitan, kung ganun pa rin ang sahod, ganun pa rin yan. Ito yan na nga si Boss Asis. Ayan, boss. Banat.
Masaya na. Masaya na.
Oo.
Bakit?
Pwede na akong kunin. <laughs>
Magkano nadali sa iyo?
Nang.
May padala ka na?
Oo.
Yee!
Hello, boss. How are you? Pati sapatos ko dala. Giovanni Rami ko ay.
Sa iPhone fourteen ngayon.
Nakakunik na nga ako eh.
So nag-aantayan pa nga kami rito kung lahat na nakapadala, tapos pagkatapos namin magpadala, ay pupunta kami doon sa kainan dahil kami mga gutom na. Ayan. At tumawag nga muna dito si Bossing. Ayan, tinanong sinabihan niya si madam niya na okay na daw, pwede na mag-Jollibee. Pwede na daw sila mag-Jollibee. Ayan. Ayan, at pagkatapos ito, kami kakain at gutom na. Bali, hindi pa nakadala padala yung ibang tropa, kaya kami tamang antay-antay muna dito. Ayan, so okay na yata lahat. Kaya ito, gala-gala muna kami sa sapatusan. Tingin-tingin lang at baka sa sunod na buwan ay may matira. Makasipat ng isa. Ayan, buy one take one nga pala dito sa pinuntahan namin. Worth forty-nine real lang daw. Pag bumili ka ng isa, ay mayroon ka pang take out na isa. Worth fifty-nine lang. Medyo maganda na siya. Ayan, afford na kung sakasakali kayong may papasalubungan. O kung panlaro niyo naman, panjogging, pwede na siya. Afford na afford na siya. May mga sombrero nga din pala dito. At kami nag-grocery muna pagkatapos noon. At bibili nga daw si Kabayan ng lotion at nagdadry ang kanyang balat dahil sa init. So, andito muna kami sa kainan mga kabayan. Selfie muna at kami kakain muna. Tara, kain muna tayo mga kababayan. Let's go!